Ayan, ah, mga katropa, so bali nandito po ako ngayon sa bahay ni Tatay Nestor tsaka ni Aling Marites. So para handugan sila ng ah, panghanda para sa araw ng bagong taon.
The good one.
So what's up mga katropa? So muli po tayong nagbabalik ah, dito sa bahay ni na ah, Aling Marites kay ah, Tatay Nestor, ano? Sa parto po ng ating vlog. So nangako tayo na babalik tayo dito, ano? So ngayon may mga pasalubong tayo dito sa mag-asawa. So salamat po sa sponsor po natin kay Ma'am ah, Madam Gigi. Siyempre, uh, shout out nga pala kay Ma'am Gina Johnson. Ayan ma'am, ah, ingat po kayo. Maraming pong salamat sa ah, pagtulong at sa walang sawang ah, pagsuporta ng aking vlog. Ayan, ah, bali papunta na po ako doon sa bahay ni ah, ni na Aling Marites. So, may dala po akong mga ah, pasalubong sa kanila, ano. Ayan, ah, bali nakikita ko na si Aling Marites, ano. Ah, parang tuwang-tuwa siya, ano. So, excited na kasi sila na muli rin tayo ma- ah, makabalik dito. Kasi siguro hinihintay tayo, no? At ah, bali hindi kasi nakasama si Kuan, ah, Burabugab T V. So siguro may importante na lakad. Ngayon, ah, mga katropa, so bali ah, malapit na po tayo sa bahay ni na Aling Marites. So medyo maputik lamang kasi nga ah, sunod-sunod yung ulan, ano. Ayan o, nasa tabi, ah, nasa gitna sila ng kuan, ah, sakahan. Yan, sa palayan. So nakikita na natin yung ah, mag-asawa. So gusto ko magpasalamat sa ating sponsor kay Ma'am Gigi. So ingat po parate at salamat po. Ah, kasi ah, kahit papaano eh nakatulong po tayo at sa lahat din po ng mga sumusuporta po sa ah, ah, aking vlog. So sana hindi po kayo magsawa.
Ayan, nandito na po tayo sa bahay ni Tatay Nestor. Ayan. Ayan. Tay, magandang hapon.
Basta,
Ah, okay. Ayan. So ayan mga katropa, bale nandito na po ako sa bahay ni ah, Tatay Nestor. Ayan. So sa part one po ng aking vlog, so bale ah, naipaliwanag ko na sa inyo kung ano ba yung kalagayan ni Tatay. So sa mga hindi pa po nakakaalam, ah, si Tatay Nestor ay may sakit po na ba yun, sa rayuma. O, rayuma. Ngunit, uh, di kalaunan, uh, parang nalumpo na siya. So hindi na nakatayo. So si Aling Maris naman, andyan sa likod ko. Ayan. Medyo hindi nakakarinig masyado. So siya lang po mag-isa yung uh, tumataguyod at umalalay kay uh, Tatay Nestor. So ngayon, uh, bumalik tayo dito kasi nga, uh, syempre, uh, magbagong taon, no? So kukumustahin po muna natin si Tatay Nestor kung kumusta naman ba yung Pasko nila at yung mga nagdaang araw na sobrang ulan dito. Ayan. Ayan, Tatay Nestor. Aling Marites, uh, kumusta po kayo? Ano, okay lang?
okay na.
Ah, okay lang. So kumusta man po yung Pasko ninyong dalawa?
Ayos ba kay kay San sa ikalaw? Meron kami nakayakap.
Ah, nakayakap. Mm.
Lalo na nagregalo sa ako sa birthday ko sa twenty-four.
twenty-four. Ayun.
Nagregalo sa ako.
Oh, sa Agap Buhay, ano?
Ah, yakap po nito, akap.
Ay, Akap. Akap. Ayun. So, Tatay Nestor, pasalan, uh, pasalamatan niyo po yung Akap.
No, masarap po talaga.
So, habang ayan, uh, nagpapasalamat daw si Tatay Nestor tsaka si Aling Marites doon sa uh, pumunta dito sa Akap. Ayan, uh, para sa celebration ng kanyang birthday. At uh, Tatay, uh, kumusta man po yung araw-araw dito na umuulan? So, kumusta po yung bahay nyo?
Okay naman. Tumakusog na nuran dito kami sa building.
Ah, sa building. Ah, ah dito.
Kinuruwa kami dito.
Oo. So, ah, may tatanong lang ako, Tatay Nestor, ah, Aling Marites. Ano ba yung ilaw ninyo dito?
Solar.
Ah, solar. Ayan.
Solar eh.
So, ito mga katropa. So, ito yung ginagamit nila, ano? Ayan. Ayan o, solar. Ano? So, wala, oh.
Yung sa ulo mo, baka ilaw.
So, ito, nakakonect lang. Ayan. Ito yung ilaw na yan. Oh, so, ibig sabihin, wala sila ditong kuryente. Ayan o. Ayan.
Ah, sa mga katropa, sa mga gusto po ah, magbigay ng tulong sa mga hindi pa po ah, adina ginagamit na mga ah, solar panel ninyo, yung mga ilaw na energy ah, power savable. O, sana naman ah, matulungan nyo po si Tatay Nestor tsaka si Aling Marites. Kasi nga wala ditong kuryente. Ayan o. So ito lang yung ginagamit nila, ah, solar. So sa mga gusto po mag-donate kahit maliit po na solar, so pwede po ah, puntahan nyo lang po dito sa Barangay Santa Remedios. So malapit lang po yan sa Paraiso. So Tay Nestor, ah, bale bumalik po ako dito para ah, ibigay sa inyo yung pinangako ko na ah, sorpresa din sa inyo, kahit pa paano makakatulong din yun, ano, lalo na ah, ngayong magbabagong taon. So ah, tulong na rin yun po ng aking ah, sponsor, tsaka syempre yung channel ko, para kahit pa paano eh, meron po kayong ah, may makain ngayong bagong taon, oh, may ihanda, ano. Ah, gusto ko rin pasalamatan pala yung mga nagbigay po sa amin ng donate. Ah, bali pinag-ipon-ipon ko na rin yon. So, pero mas lalo akong nagpasalamat kay Ma'am ah, Gigi. Ano? Siyempre kay Ma'am Gina Johnson at the rest po ng kanyang pamilya. At siyempre kay Ma'am Janet ah, Salazar at sa aking ah, partner na si ah, Buddy Aner Vlog para sa Istorya Mix Vlog po namin. So marami pong salamat Ma'am Janet sa pagsuporta po ng aking channel na The Good One P H at sa aming ah, partner na si Buddy Aner Vlog para sa Istorya Mix Vlog. Ayan. So gusto po magpasalamat ni Tatay Nestor sa lahat po ng tumulong sa kanya at ah, pumunta po dito, lalo na po dun sa nagbigay ng celebration ng kanyang birthday. Ayan, kung sino ka man po, so maraming maraming salamat po daw ah, ayon kay Tatay Nestor. So, kwento muna tayo tungkol sa buhay-buhay ni Tatay Nestor, ano? Tatay Nestor, ah, ano ba yung ah, pangarap niyo sa buhay? Kung sakali man.
Ang pangarap ko lang, makalakaw lang ako.
Ah, makalakad ka, no? Ayan.
Kaya na pangarap ko.
Oh, so si Tatay Nestor pala, eh, hindi talaga nakakalakad. So, kailan pa nagkaroon ng, ah, karoon ka ng sakit? Ano, tay?
Natulo na kataon.
So, tatlong taon na. Ayun. So, kahit sa gamutan, wala talaga.
Kapalit pa, burulong.
Ah, walang panggamot. Ano?
Wala. Maski pang mahal gamot, wala.
Ayan. So pangarap lang po ni na Nanay Marites tsaka si Tatay Nestor na makaahon lang sila sa pang-araw-araw na pagkain. Ano? So sa gamutan, ah, sa pambili ng gamot. Kasi alam naman ni Tatay Nestor na malabo na rin na makalakad, ano? Pero kung papalarin sa mga gustong tumulong, oo, ayan.
Ay ba.
Posible, basta may pera, oo, di ba?
Pasalamat. Kung ako pasalamat ko na ngayon.
Ayun, Tatay Nestor. So, pasalamat na lang tayo kasi nga ah, kahit na inaabutan tayo ng ah, bagyo, malakas na ulan, pero patuloy pa rin na matatag kayong dalawa, no? Sa pagsasama, no?
Pero
Importante yung pagsasamang dalawa, no? Nagkakaintindihan kayo.
importante ang sa itaas. Panal, panala, panalig.
Ayan, oo. Ayan, oo. So, ibig sabihin, ah, wag lang mawala ng pag-asa.
Yeah, tama.
Kasi may mga taong ah, tutulong na tutulong po sa inyo, no? So, kahit ako, hindi ako nawawala ng pag-asa na gusto kong bumalik dito, oh, para maibigay sa inyo yung blessing na natatamo ko rin kahit papano.
Kung ako pasalamat ko sa una.
Ayan, oo. Ako kahit tay, ah, Tatay Nestor, gipit na gipit din ako sa buhay ko. Pero may mga tao din na tumutulong sa akin para nga ah, tumulong din sa inyo. Ayun, sa pamamagitan ng channel ko, naibibigay nila yung gusto nilang ibigay para dun sa mga taong gusto nilang tulungan. Yan, kaya pasalamatan natin si Madam Gigi sa kanyang ah, pagbigay ng suporta po, lalo na po sa mga katulad po ni Tatay Nestor. Ayan, so Nanay Marites, so ito na po yung ah, regalo ko po sa inyo, no? Um, ah, sana po ah, pagdamutan na lang po ninyo kahit papano. Ayan.
Ay baga, maski diyo, okay na yun.
Oo, ayan. Kahit sa konting halaga, kahit sa konting bagay, eh makakaraos din tayo. Ano? Ayan, ah, si Tatay Nestor tsaka si Aling Marites sa mga ah, nanonood po ng aking channel. So bumabati po kami ng maligayang bagong taon po sa inyong lahat. So maraming salamat po sa mga sumusuporta at wala pong sawang magsuporta po sa aming channel. So sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa The Good One P H, please subscribe and hit the notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong video. At sa mga gusto po magbigay ng tulong, so willing po ang aking channel. Uh, text na lang po ako ninyo, mag-chat na lang po kayo uh, para maibigay po natin yan sa mga taong gusto po natin matulungan. Kagaya po ni na Tatay Nestor at uh, Aling Marites. Ayan, so maraming maraming salamat po sa inyong lahat. So maligayang maligayang uh, bagong taon At sana ay nawa ah, magkaroon po tayo ng maraming blessing ngayon. So hanggang dito na lang po. Ah, ito po si The Good One P H na nagsasabi, ah, maraming maraming salamat. Bye-bye!